Tong alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa. Tong liham na umaasang mata mong makabasa, handang gawin lahat, maging pamilya'y ikaw. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamangha. Hiling ko lang naman na tayo na sanang dalawa, siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling? Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang huwag magpakailanman, hindi na papakawalan kailanman. Ang dating tamis ng pagsasama na sana hinahanap-hanap sa ating dalawa, ako na lang ang natira. At sana'y magkita tinig mong kay ganda maririnig pa ba? Handang tahakin mag-isa kahit wala ka na.
Nasaan ka man, nawa'y masaya ka na. Palalayain kahit na di na tayo magsasama pa, mahal pa rin kita. Mo lang ang hiling na mag-ingat ka, O Leonora kong sinta.
Magandang umaga po, Tia Isabel. Magandang umaga po.
Kaaalis ko pa lamang sa bayan ng San Diego. May 6,000 mamamayan doon. At ang lihim ng bawat isa'y batid ko. Nang ako'y umalis, sinong naghatid sa akin? Ilang matatandang babae at ilan ding hermanong tersero. Gayong 20 taon na akong nanirahan roon.
Wala pong kinalaman niya sa disestanko ng tabako.
Ano, hindi kayo nagkaiintindi? Hindi ba ninyo nalalamang mali ang mga pagbabagong ginawa ng mga ministro?
Naniniwala ba kayo?
Gaya ng paniniwala ko sa Ebanghelyo, ang mga Indio ay mapagpabaya.
Ipagpatawad ninyo ang di ko pagsang-ayon. Likas po ba sa mga taong iyan ang pagkapabaya? O iyo'y pagtatakip lamang sa pamamahala ng mga sumakop na aking narinig sa isang manlalakbay?
Padre Damaso, kayo'y 20 taon sa bayan ng San Diego. Hindi ba kayo nasiyahan doon?
Hindi! Kung walang kalayaan ang magkura, ay mapapahamak ang bayan.
Ano ang ibig ninyong sabihin?
Iyan ang sanhi ng mga kapahamakan. Ang mga ereheng kaaway ng Diyos ay pinanigan ng mga pamahalaan. Kapag ang kura nagpahukay ng isang bangkay ng isang erehe, kahit na ang hari walang karapatang makialam ni magparusa.
Dapat ninyong malaman na ang general ay kinakatawan ng hari. Bawiin ninyo ang inyong sinabi, kung hindi ay bukas na bukas ay malalaman din iyan ng general.
Tumigil na kayo!
Siya nga ay hindi nangungumpisal, ngunit isang kasinungalingan ang sabihin siya ay nagpatiwakal. May kaisa-isang anak na nasa Europa, kaya walang dahilan upang siya ay magpatiwakal. Nang dumating ang kura sa San Diego ay ipinabugbog ang kauditor at ipinahukay ang bangkay upang ilipat sa ibang pook. Nang mabatid ito ng general ay inilipat sa isang bayan si Padre Damaso.
Ikinararangal kong ipakilala sa inyong lahat si Ginoong Crisostomo Ibarra, anak ng aking nasirang kaibigan.
Aba, ang kura sa aking bayan at matalik na kaibigan ng aking ama.
Hindi ka nagkamali, ngunit hindi ko kailanman naging matalik na kaibigan ng iyong ama.
Ikaw ang anak ni Ginoong Rafael Ibarra? Salamat naman at nakarating ka na walang sakuna. Nagkaroon po ako ng pagkakataong makilala ang iyong ama na siya'y kinikilalang marangal.
Ginoo, ang papuri niyo sa ama ko'y pumapawi sa aking hinala tungkol sa kanyang pagkamatay.
Ang luklukan ay para sa inyo. Kayo ang unang kakilala at kumpesor ng nasirang maybahay, alang-alang sa inyong gulang, katungkulan at kapangyarihan.
Hindi po katandaan, ngunit kayo ang kura sa bayan.
Marahil ay nakalimutan mo na ang iyong bayan dahil sa tagal ng pamamalagi mo sa Europa.
Kahit ako'y kalimutan ang aking bayan, sa lahat ng sandali inaalala ko siya.
Aling bansa sa Europa ang naiibigan ninyo?
Kahit aling malayang bayan sa Europa, ngunit una sa lahat, ang Espanya na siya kong pangalawang inang bayan. Mga Ginoo, ipagpatawad ninyo ang aking pag-alis. Ako po'y lalakad bukas, kaya't maraming dapat lutasin. Mga Ginoo, para sa ikabubuti ng Espanya at Pilipinas.
Nakita na ninyo? Iyan ang masamang dulot ng pagpapaaral sa Europa. Nagiging mapagmataas. Dapat ipagbawal ng pamahalaan ang gayon.
Binata, mag-iingat kayo. Ang nangyari sa iyong ama ay isang halimbawang hindi na dapat maulit pa.
Maaari niyo po bang sabihin ang kanyang naging kapalaran?
Akala ko'y alam na ninyo. Pero huwag kayong mabahala. Ito po'y kailangan mabilanggo upang maging marangal.
Alam kong hindi ninyo ako nais pasakitan. Sabihin ninyo kung bakit siya nabilanggo.
Pinagbintangan siya ni Padre Damaso na hindi nangungumpisal gayong alam naman niya ito. Para sa iyong ama, ang isang pagkakasala ay hindi mapapatawad at makukuha sa paglilimos. Sa pulpito ay pinagsasaringan siya ni Padre Damaso. Nang panahong iyon, may isang artilyerong natanggal sa pagkakasundalo dahil sa kanyang masamang ugali. Ginawa siyang tagasingil ng buwis ng mga sasakyan, ang dating artilyerong kilala sa kalupitan at kamangmangan. Isang araw, ang artilyero ay tinukso ng mga bata at saka sinigawan ng babi bibubo. Hinabol niya ang mga bata at nang abutan niya ay pinukol ng kanyang baston. Ang batang tinamaan sa ulo ay nalugmok at siya rin pinagdaraan ng iyong ama.
Hinawakan niya sa bisig ang artilyero at saka minura. Nakita na lamang ang artilyerong nagpapasuray-suray sa malayo-layo at bumagsak ang ulo sa bato. Sumuka ng dugo at namatay ang artilyero. Nabilanggo ang iyong ama at pinaratangan siyang pilibustero at erehe. Pinaratangan siyang bumabasa ng El Correo de Ultramar at mga pahayagan sa Madrid. Dahil pa rin nakuhanan siya ng larawan at liham ng paring binitay. Na siyang makalaya sapagkat pinatunayan ng manggagamot na ang ikinamatay ng artilyero ay pamumuo ng dugo sa ulo. Lumapit ako sa isang batikan at binatang manananggol na Pilipino, kay Ginoong Ma, ngunit siya'y tumanggi sa payo niya. Lumapit ako kay Ginoong A, ngunit bawat paratang na mapasinungalingan ay pinapalitan agad ng ibang paratang.
Ay tutungo tayo sa Malabon ng mga ilang araw. Wala rin lamang ang iyong inaama.
Sa San Diego na, pinsan, maganda ang ating bahay roon. At isa pa, malapit na ang pista.
Magandang araw, Tia Isabel. Nais ko po sanang makausap si Maria Clara.
Ay, nandyan siya sa loob. Halika, tuloy ka.
Kumuestas, Ibarra? Salamat naman at dumalaw ka muli sa aming tahanan. Upo ka muna.
Magandang tanghali, Don Tiago. Nais ko lang po sanang makausap ang inyong anak.
Clarita, nais ka makausap ni Ibarra. Isabel, sunduin mo si Maria Clara sa kwarto at malamang ay nag-aayos iyon o kaya naman nahihiya.
Maswerte ako at pinagkasundo tayo ng ating mga magulang upang ikasal. Dahil kung hindi, hindi na ako makakakita pa ng isang babaeng katulad mo.
Napakatamis ng iyong dila, Crisostomo. Siguro'y dahil diyan ay nabihag mo ang maraming kababaihan sa mga bansang iyong napuntahan.
Isa nang magandang obra ng Diyos ang aking sinisinta. Bakit pa ba ako maghahanap ng iba?
Sinungaling, hindi ako makapaniwalang sinasara mo ang iyong mga mata pagdating sa ganda ng ibang dilag sa Europa.
Ipagpatawad mo ang aking pag-alis. Dapat na akong umalis sapagkat bukas ay araw ng mga patay.
Naintindihan ko, Ibarra. Nawa'y maglakbay ka ng ligtas at matiwasay.
Paalam, aking minamahal.
Patnubayan ka nawa ng Maykapal.
Ibibigay ko sa iyo ito at daragdagan kapag sinabi mo sa akin kung nasaan ito naroon.
Wala po ba roon? Kung wala roon ay talagang wala. Kung ibig niyo ay bibigyan ko kayo ng iba.
Katulad ka ng hinuhukay mo, di mo alam ang iyong tinatapon at di mo rin alam ang iyong nilalamon.
Si Kapitan Tiago po ay nangako siya raw ang magpapagawa ng nitso. Kaya't nilagyan ko po ng krus at tinamnan ng mga bulaklak. Masasabi niyo po ba kung alin ang libing na may tandang krus sa dako roon?
Sinunog ko ang krus. Ito ang utos ng kurang malaki, si Padre Garoto.
Nasaan ang patay?
Ilang buwan na po pinahukay sa akin ng kurang malaki. Ilipat ko raw po sa libingan ng mga Tsino. Umuulan noon at totoong mabigat kaya.
At ikaw ang sumunod!
Ginoo, huwag kang magalit. Hindi ko inilibing ang bangkay sa libingan ng mga Tsino. Iniisip kong napakababa ang mapasama sa libingan ng mga Tsino, kaya inihagis ko lang sa lawa.
Ano ang ginawa mo sa aking ama?
Wala, hindi ako may sala. Ang gumawa noon si Padre Damaso. Siya ang pinalitan ko.
Sasama ba kayo sa akin? Ipaghahanda ko kayo ng masarap na hapunan ng iyong ina.
Ayaw po kami paalisin ng Sakristan Mayor. Pagkatapos daw po ng ikatlo at saka kami makauwi. Hinihintay rin po namin ang sahod upang may magasta si Inang.
Bayaran mo na, kaka. Iyan sinasabi nilang ninakaw ko. Bayaran mo na, kaka.
Kapag binayaran niyon, walang kakainin si Inang. 2 piso lang ang sasahod ko sa buwang ito. Makatlo na ako minultahan. Ang dalawang sa ninakaw mo, sabi ng Sakristan Mayor, ay katumbas ng 32 piso.
Mabuti pa ang ninakaw ko iyon. Ang sabi ng kura, papatayin niya ako sa palo pag hindi ko nailabas ang ginto. Kung talagang ninakaw ko iyon, ay mailalabas ko.
Kung maniwala si Inang, ikaw na bahala magsabi na ang Sakristan Mayor ay nagsisinungaling.
Sinungaling silang lahat. Sinabi nilang magnanakaw tayo sapagkat ang ama natin ay isang manunugal.
Ikaw, Basilio, minumultahan kita dahil sa hindi pagsunod-sunod mo ng tugtog ng kampana. At ikaw naman, Crispin, hindi ka makakalabas hangga't hindi mo nilalabas ang iyong ninakaw.
Kaka, papatayin nila ako. Huwag mo akong pabayaan.
Mga anak ko. Basilio! Crispin! Basilio, Crispin! Mga anak ko. Basilio. Basilio, anak.
May buwaya!
Crisostomo! Huminahon ka!
Iniligtas mo ang aking buhay.
Mapusok kayong lubha at sa muli huwag niyong bibiruin ang tadhana.
Sino yung kumakanta?
Si Sisa po, senyora, yung babaeng baliw.
Dalhin mo siya rito.
Ito na po siya, senyora.
Vamos, magkantar ikaw.
Sana'y di magmaliw ang awit ni naman.
Tigil mo! At huwag ka nang kumanta. Ako'y nalulungkot. Baila, baila! Baila, ganto, baila! Baila! Baila!
Bakit ganyan kayo makatingin? Naiinggit ba kayo?
Mahal ko ang esposa, huwag kang mag-iskandalo dito, nakakahiya sa mga tao.
Huwag kang humarang kung ayaw mong tumilapon ang pustiso mo.
Kayo, kaiinggitan ko at bakit? Ah, kinaiinggitan ko nga pala ang kulot ninyong buhok.
Para sabihin ko sa inyo, Doña Alperesa, hindi ako probinsyanang katulad niyo. Sa sobrang sopistikada kong tao, walang sino mang nakakapasok sa aming bahay kundi naghintay lamang sa aming pintuan.
Aba, Excelentísima Señora Pupot, hindi nga nakakapasok ang mga alperes, kundi ang mga pilakyod na tulad ng inyong asawa.
Aba, talagang ginagalit mo ako. Bumaba ka rito.
Gusto mo ng gulo? Pagbibigyan kita, Señora Victorina.
Ah, pinsan, masyado ka namang malihim. Nalalaman namin na ikaw ang tagapayo ng general at ayaw niyang mapalayo sa'yo.
Magandang araw po.
Ang sinadya nga po namin ay naukol si Vergel, Kapitan Tiago. Kailangang ituloy na natin ang ating nang napag-usapan.
Paumanhin po, ngunit kailangan ko na pong umalis.
Bukas ay magpapapista tayo. Ihanda mo na ang loob ni Maring Clara sapagkat ipapakasal natin siya sa loob ng maikling panahon. Makikita mo, mag-aakyat manaog tayo sa palasyo. Kapag naging manugang natin si Linares ay kaiinggitan tayo ng marami.
Maganda nga, ngunit parang tanga. Sana hindi ganyan ang piniling lalaki.
Siya'y mayaman, tsika, kakisigan ang puhunan ng mga lalaki.
Ngayon pang malapit ng mabida ang unang katipan at saka papakasal.
Iyan ang marunong, may kahalili kaagad.
2 buwan ang buhat nang makita kitang sugatan, kala namin hindi ka na mabubuhay.
Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Ang nais ko po ay makita ang aking ina at ang bunsong kapatid na nasa bayan.
Anak, baka ikamamatay mo ang pag-uwi.
Dalawa lang po ang anak ng aking ina, samantalang kayo ay marami. Baka akala po ng aking ina ay patay na ako. Ngayong gabi, hahandugan ko siya ng aginaldo ng isang anak.
Anak!
Ina! Ina! Gumising ka, Ina! Ina! Gumising ka, Ina! Ina! Tulungan mo ko! Tulungan natin ilibing si Ina!
Hindi na ako magtatagal. Malubha ang aking sugat. 2 araw na akong hindi kumakain at natutulog. Sindihan mo ang kahoy at hayaan mo kami ay masunog hanggang sa kami ay maging abo.